Mag-open na tayo kasi parating na yung mga zombie, mga zombie, mga students na talagang nag-uunahan sa ating uh, burger steak sa gravy natin. Yan, open na tayo. Piprito na rin tayo ng maraming patty kasi pag dumating sila, dagsahan sila. So, so mainit pa rin pagdating nila pero mabilis natin ipaprocess kasi naluto na yung mga patty.
Ito ang special sauce ng ating burger steak. Sabi nga ng mga suki, grabe ang sarap ng gravy. Ang budget meal na burger steak na ito ang nag-viral sa panlasa ng mga students ng AGMA. Tinatangkilik nila hindi lang dahil sa mura, tinatangkilik nila dahil sa sarap ng lasa. Ang one-piece burger steak sa halagang napakamura, sa halagang thirty-five pesos lang may ulam at kanin ka na. Ang two-piece burger steak naman forty-five lang ang halaga, kaya kasyang-kasya sa budget ng mga eskwela. Tuwing lunch break nila, pinipilahan talaga. Minsan nga yung ibang nauubusan, nadidisappoint pa. Pero ang iba namang estudyante may kanya-kanyang diskarte. Yung iba bumibili na lang ng two-piece burger steak, may dala silang kanin. Yung iba nga paglabas sa hapon dumadaan pa dito para mag-take out at para dalhin sa kanila para gawing hapunan. Unfortunately nga lang, kalimitan, tanghalian pa lang, ubos na ang burger steak na pinipilahan. Kaya wala nang mabili yung mga napapadaan sa gabi. Maraming salamat nga pala sa mga estudyanteng lagi tumatangkilik at lagi nakauubos ang ating burger steak.
Sarap ng gravy ni Tito Ice, masarap pa sa gravy ng mga fast food.
Yo, salamat ha. Salamat kay ano, kay Wilmar. Yan, mga mga new customers natin, siguro mga taga ano kayo, taga kolehiyo din naman. Wow, parang babata nyo pa para maging college.
Freshman!
Ayun. Anyway, prepare natin order nila mga burger steak.
Hugot. Ayan.
Shout out sa ex ko! <laughs> Eto nga pala ako ngayon, ha?
Alam mo?
Patricia po.
Patricia, ayan. Si Patricia, pinakatahimik na estudyante ng kolehiyo ng
Ay, kaya sa'yo.
Kaya may mga customer tayo from Agma, yan, nakapila.